Wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign.
Needs no long introduction. Mga ka-DDS, Dabawenyos, ang amahan sa Dakbayan sa Davao, Mayor Sebastian Baste Duterte.
Hello, good afternoon, maayong hapon sa inyo. Sige lang, lingkod lang mo, okay ra gyud, way kaso. Okay lang. Before I begin, I would just like to mention Attorney Harry Roque. Asa man to siya? Oh, kumusta, sir? Thank you for coming, ha? And Attorney Tony Arellano. And Attorney Vic Rodriguez, sir. Magandang hapon sa inyo. Mr. John Evasco, Mr. Glenn Chong, and Congressman Isidro Ungab. Kong, maayong hapon diha. Good to see you. And everybody else who is here, I'm very happy to see you. And I'm very happy to know that we might share the same sentiments. So, actually, sa totoo lang, hindi ko alam if I'm the best person to point out sa mga sentimento ko. Kasi first of all, nagsimula ito dahil sa quarrel between ang aking the Vice President and yung tinawag niya na tambaloslos. Diyan man yan nagsimula lahat kasi. But ayaw ko na dumaan doon sa ano eh, kasi marami akong ano eh. Ayaw ko na dumaan doon sa whoever is around the president that's creating this chaos or letting this happen. So, ako, magsalita lang ako. I'll try to be objective as much as I can. Kasi mahirap eh. Duterte din ako. Kapatid ko yung may, you know what I mean. So, ako, mayor man ko diri sa Davao. I am the city mayor. Unang-una sa tanan, let's talk about crime. Okay?
Yung time ng tatay ko, yung former president, si Rodrigo Duterte, na meron man talagang clear na campaign against drugs and criminality. So, ang actually, na-anticipate ko talaga na pagbaba niya, there will be a resurgence ng mga ganitong activities kasi nga, for 6 years, 6 na taon na sila, wala eh, di sila makalihok. And there are syndicates and these people, wala man lang ibang alam kundi krimen. So, may rubber band effect talaga yan. So, paghila dito, kasi si PRRD nga, very strict on these matters, pag naog niya, pagbaba niya, pagbuhi ato, labyog, it's like a rubber band. Hapak na sa pikas. So, wala na si PRRD karon, balik ang droga. Makita man ninyo, in less than a year, makita ninyo, mga pulis naka-uniforme naa sa Senado, unsay issue? Sila'y gadula og droga. And what does this tell us? Ano yung mangguna? Presidente kay, modiretso na lagi ko, di na ko muagi nga si Tambaloslos, ingani o kana si iyang asawa, si Liza Marcos. Kinaan na nandito na tayo lahat eh. Di na ko modiretso ka, I will, oh, diretso na ko, oh, diretso na ko. Oh, unsa pa man di ay, atik-atik pa ta nga, si Tambaloslos atong pasanginlan, si Juan, Liza Marcos, sos. Kinahanglan, kung unsa, kung an, suda ning, may mga Tagalog diri no, natay mga bisita, so I need to talk in Tagalog ba? Kailangan may pronouncement ka talaga. Kung ano yung nangyari, the previous administration that was successful, ang imuha na your responsibility nga ikaw yung nagpalit, you have to keep that up.
Nakita nato, wala. Karon, kung wala, o kato mga bad elements, o kani mga putang ina, wala gyud. Di balik gyud. Puta ko ako ha, kung ako, o durugista ko, drug lord ko, pila ka bilyon na wala, 6 years, putang ina, lugi na ko. Dili na ko makapaskwela sa akong mga kuwan sa laing nasod, putang ina. Wala, mobalik yun na kay mobawi na, negosyo na nila eh. Eh, ako ba pasangin lang na ni <laughs> mudagan kog Indonesia pagkahuman ani. Dito ko magtago. Putang ina ni. Tinuod man na akong ginaingon. Tinuod man na. Mao bitaw dire, ay na lang mo pangutana pero putang ina. Nga isa pa, okay. Let's move on, let's move on. Klaro man na, no? Those are very clear situations that we are seeing now. So, kaning droga manggod, pare ana, and activities of the like, pag naa na sa gubot yun na imong lugar. Gubot yun na. Kung moingon ang mga tao nga kaning mga di gusto mo dula og patas, ayaw maglaro ng patas ba? Siyempre, then everybody will think that it's okay. Dili man nimo badlongon, kinahanglan nimo badlongon nimo imong ay putang ina. O karon. Okay, moving on. Kani medyo this is about Davao City. Naman tay we have big ticket projects. So we have meron kami nitong modernization of Transpo, which is the bus system, and the waste to energy. That is what we want for Davao. And we cannot fund it. Kaya medyo expensive yan eh. Eh, the national government lang talaga yung may kaya dyan. But anyway, I have to cut the long story short because I cannot elaborate on this kasi medyo Davao to eh. We're talking about how it. But anyway, may instability kasi ngayon. So, Congress, ito, yung Vice President, ngayon, Senate, sila hindi na nagkakasundo. So, unsa man eh.
You have, kung executive ba, daghan man ta, some of you here might be executives, or you know some executives on how they handle things. You have every opportunity, power, and authority to fix what is broken. Kung unsay kinahanglag repair, pwede man na nimo ayuhon. Well, naa tay separation of powers. Na executive, na legislative, na judiciary. Pero unsa may pulos anang hierarchy nato? Kaya na magitay number 1, presidente, number 2, vice president. Oh. Unya karon mao nang modiretso ko sa iyaha kay di na lang yun nimo tarungon. Di mo na lang talaga ayusin. And this has been going for a year. Ano, nag-start na mga August eh. So almost a year. Kung executive ka, ambot, tulog ka, o wala ko kabalo. Kamo ba? Puta. Ako gyud, ay, okay ra. Ngano man, para man istong nasod. Wa ko'y labot. Dili, puta in. Wa gyud ba? Kung sa Binisaya pa, wa gyud. Oh. Wa gyud. Ana man gud na. Kung ikaw gani motungtong kag usa ka posisyon, unya mas naglabaw, ay sorry ha, sa mga Tagalog, i-subtitles na lang na ninyo. <laughs> Mas naglabaw ang imuhang gugma sa imong kaugalingon kaysa sa imong nasod, ing-ani gyud hitabo. Kani, kabalo mo unsay pinakasakit gyud para sa kuha as the local executive of Davao City, ano imong LGU. Ako, I am 36 years old. 36 anyos ko. Then, lumaki ako dito sa Davao. No? Born and raised gyud ko diri sa Davao.
Mula nung pinanganak ako hanggang until 2 years ago, Davao City has been infested with insurgency. May NPA kami dito. Ma? Karon, sino ang nagbuwis ng buhay? Kinsay nagsakripisyo? Kinsay ni antos matog og bukid? No, mosaka og bukid kay para to keep peace and order. Ang pulis ug sundalo nga dugay nag-antos ang mga lugar diha. Unya karon kay tungod naa lang mo'y ambot unsa man gyud problema ninyo sa vice presidente, wa ko kibaw. Tanan kalaban atong niaging administrasyon, lahat ng mga kalaban ng dumaan na administrasyon, inyong ginakauban. Mao na inyong ginabuhat. For I do not know what fucking reason gyud and for what necessity. Tangina. Kaya karon ang nag-antos, kita, kami, mga taga Davao, kato mga probinsya nga daghang pog NPA, nga dugay kaayo, kinawala naman unta na kay para makahimo na ta, magamit na nato Toyota, wa nay samok, gibalik na po na karon na ng peace talks nila. Ngano, mangutana ko nila. Mangutana ko nila. Kini si BBM, ikay ni sakag bukid, sundalo ka, ikay polis nagbantay dito sa Paquibato ug Marilog. Utang ina, gisayunan mo sa mga kinabuhi nga nawala diya, nagantos. Mga natibo diya, giilad diya, gihimong NPA. Utang ina, gisayunan mo kay wala mo ni agi ana. Ana, eh, malamang ikaw matulog ka, nakay kutson, oh, hindi, nakay unlan. It's easy for you. But what of those people who are there who are suffering? Patay gyud ani ba? Yawa ni.
Ayaw lagi, tangina. Kaya ba mo, before ko ni Anne ba, before ako pumunta dito, inisip ko na talaga, anong bangka yung sasakyan ko, ana ba? <laughs> Tangina, initan ko <laughs> ani ba? Oh. Bitaw, muna, ever since pagsugod na ko, nga pagkamayor na ko, what di kay ko vocal because 36 years old ko, ako mga anak gagmay pa. Nya, di na ko gusto nga they will miss their father ba. Pero sometimes, di man gud makaya gud. We're talking about not only the city, but the entire country. Putang ina, musukol yun ko. Musukol yun ta. Putang ina. Usa ginahulat na to. Kay tungod lang ana, their need for self-preservation, you will create all of this. And who is responsible? Kinsa man. Oh, uban na tas Indonesia. Oh, dili na mingaw kay naa ko'y kadulag chikitsa dito, tong-its. Oh, ha, inom dayon ta. At least ako'y kauban, timan-an ta ka. Oh, timan-an ta ka. Pag initan ta, kitan duha dito, uban ta. Kapuya, no? Kapoy ba? Ultimately the point is, naa naman gud ta, the previous administration, mula, lisod ni paminawon sa because I am a Duterte myself. Ah. But if you want to listen, then you are free to listen. Well, kay PRRD, o kamo, nga idol man kay ako pod, idol kay nako kamahan. Gipinakita niya naman na pwede mo man talaga ayusin yung isang bansa. Na pwede. If you only do it. Oh, ngaron, ang problema, naa na ta dito, ando na tayo. Gina, bira na po pabalik kung asa ang tae, dito na po ta padulong sa tae. O say, putang ina. Because, tungod lang, because of politicking. Anak, politika lagi perme. Mo bitaw na, yung Pasko Fiesta, ingon gusto na ko kasi kana pero wala ko'y labot gyud kaayo ng tambaloslos. Putang ina ng baboya na, sagpaon ko ng kitang ko na.
Well, ako, nanaba naman po ko, pero native man nga litson. Oh. Crispy na ko ganit. Kato, commercial to na baboy. Kay pula kay gaping, mga commercial na baboy. O na, insurgency. O na, because, that's all because they are the enemies of the previous administration. Ilang gina... I do not know. Through the use of power, authority, and resources, which they have now. Anyway, about us for foreign policy pod. Na naman siguro yung nagstorya na earlier, but, ang punot dulo niyan, he is endangering the lives of innocent Filipinos. Kaya yung pagpapasok niya ng mga Amerikano dito, well, kaya kung magyera, well, at least ang Davao, kita mga taga Mindanao, iwit pa ta mabungkag kay sila man una sa taas. Oh, so dapat kayo talaga yung medyo mabalaka dyan. Yung mga taga Luzon dito ngayon. Oh, kayo una, pagbombahin yan ba? Oh, diba? It's basically just that. He is endangering your lives. Wala lagi, wa gyud. Mo gana, wa gyud. Wa gyud. Karon, napanang ang katawanan ani, nakakatawa nito nila ba? May presidente ka, tapos meron kang speaker. Drama ba? Drama. Kunwari, si Romualdez yung bad cop. Oh, niya, ang presidente good cop. Ah, wala akong alam. Hindi, ana, tangina. Saba di ay presidente, magkakabalo magod si nahitabo diri, undanga di ay. Og natuog ra pod siguro, basig. Oh, at least nakadungog na ka karon. Yawa oy. Lagpas, lagpas gyud kayo. Pero kani sa, oh, look at this. We are all here now. Kita tanan, ha? Some people from Luzon, some people from the Visayas, and from other parts of Mindanao. Why are we here? And whose responsibility is this? Iyaha. Kay kung nagtarong pa na siya, wala ta diri karon.
Okay ni. The next following statements will be, it will be my own perception and my personal view of this president. You are lazy and you lack compassion. Mao na, kaya yan, we are unhappy. Oh, ngano, nabaday mo diri kay nalipay mo. Oh. Because all of these things that he is causing is oppressing the people. Mao man gud na. Kay giuna niya ilahang politika, ilahang self-preservation sa ilang politika. Wa nila giuna ang trabaho. So karon, imbes of opening up new opportunities, especially for those sa lower classes, kay para mo improve ang kinabuhi sa mga Pilipino, labi na sa mga kabos, giuna nila ilang mga kaugalingon. Mauna. Unsa ba gyud putang ina? Una-una ko ba? Kung ako, okay ra sa ko wala ko diri sa politika. Okay ra gyud kaayo. Ambot sinaa na nila nga gusto gyud nila 20 years. This is the exact template. Kadtong wa man ko natawa to 1960s kana na plebiscite sila kaning People's Initiative nila karon. This is the exact template na ilang ginabuhat that made them stay in power for around 20 years. They're just replicating that kind of template. Mao ra gyud na walay kuan diha. It's in order for them to stay in power and to preserve themselves. So, ilang mga ambot sa mga gusto dato ra man ta kay ni mga tawhanan eh. So, unya na ako, I have to reserve some of my, kailangan ko i-reserve yung iba ko pag sabi because we have a bigger rally. Pero, I'm ready to die or maybe leave the Philippines, like if some country will accept me, like for political asylum. I'm just letting everybody know kay lisod ni di, unta dawaton ko ninyo diya, takas na lang ko. Unsa ba? <laughs> O, daghan na ta mag-inom, maggasto na sa alak ron. Mr. President, kung wala kay gugma o wala kay aspirations sa imuhang nasod, resign. Ingani na, magandam tagdako nga barko na gyud taan eh. May tagdawaton ta sa Indonesia, Malaysia, napay Vietnam, pili lang, ha? Botohan nato, consensus lang asa ta manago. Na. So, I'll see you later. Thank you kaayo, maayong hapon sa inyong tanan.
Once again, palakpakan.